Sa nakalipas na humigit kumulang 400 taon, ang slavery o ang pang-aalipin ay gumanap ng mahalagang papel sa pag-unlad ng modernong ekonomiya, kung saan pinaniniwalaan na humigit kumulang 12.5 milyong Black Africans ang dinala o sapilitang kinuha mula sa Afrika at ibinenta upang maging alipin sa iba't ibang bahagi ng Amerika at Europa. Ang mga aliping ito ang nagbigay ng mga kinakailangang manpower upang mapaunlad ang pinakaunang yugto ng kapitalistang sistema sa ekonomiya. Sila ang gumagawa ng mga produkto para sa unang mass consumer market gaya ng asukal, tabako, kape, kakao, cotton, paggawa ng baril at naging bahagi rin sa pinakaunang yugto ng multinational na sistema ng pautang at kalakalan. Well kaibigan, sa video natin ito, pag-usapan natin ang epic na kwento na maituring na isa sa pinakamadilim na bahagi sa kasaysayan ng sangkatauhan, ang pang-aalipin o ang slavery, ang hindi makataong pagtrato ng mga alipin mula sa Afrika at ang tuluyang pag-abolish sa kalakalan ng mga alipin o ang SlaveTrade na humantong sa pagbuo ng mas makabago at pinaka nakakatakot na aspeto ng pang-aalipin, ang slave breeding. Sa loob ng humigit kumulang 350 years, ang pang-aalipin ang sentro sa ekonomiya ng Brazil. Humigit kumulang 40% ng mga alipin mula sa Afrika ang dinala sa Brazil sa loob ng daan-daang taon. Bagamat maituring man silang mahalagang labor force at pinakamainam na paraan upang matugunan ang pangangailangan sa manggagawa, sila rin ang mga itim na tao na nakita bilang mga ari-arian o kasangkapan na maaari mong mabili o maipagbili, na pinagkaitan sa lahat ng karapatang pantao at gumagawa sa lahat ng mabigat na trabaho sa minahan o sakahan, habang ang mga puting Brazilian ay halos walang ginawa. Ang kanilang sitwasyon ay bahid ng matinding kahirapan at sistematikong pang-aapi na kadalasang humantong sa malupit na physical at psychological na pang-aabuso, maging ang kawalan ng kontrol sa kanilang sariling mga buhay at tadhana. Subalit sa kabila ng malupit at hindi makataong kalagayan na kanilang kinakaharap sa paglipas ng panahon matapos ang masalimuot na pakikibaka sa moral, economic, political Social at gayon din ang walang humpay na pag-alsa ng mga alipin, tuluyan nang na-abolish ang SlaveTrade noong 1808. Bagamat maituring man ito na isang malaking tagumpay para sa sangkatauhan, subalit nanatili pa rin ang malakas na demand para sa black slave na manggagawa dahil sino ba naman ang gagawa sa lahat ng mabigat na trabaho sa mga pagawaan at sakahan o papalit sa mga matatanda at may sakit na aliping manggagawa na nagdulot ng malaking dagok sa ekonomiya ng Brazil. Well kaibigan, matapos mapagtanto ng mga slave owner na hindi na sila makakuha ng alipin mula sa Afrika at malutas ang krisis sa kakulangan ng manggagawa, ibinaling nila ang kanilang pansin sa isang ideya na maaari lamang mabuo sa utak ng isang tao na nakita ang kanyang kapwa-tao bilang mga kasangkapan, ang pagpaparami na parang mga hayop o ang slave breeding, na ang layunin sa naturang operasyon na ito ay simple, ang pagpaparami ng mga alipin. Dahil dito, ang mga slave owner ay maingat na pinipili ang pinakamahusay na lalaking alipin upang gawing breeding slave batay sa kanyang pisikal na katangian, kalusugan at talino upang makabuo ng mga kapaki-pakinabang na mga supling na may kakayahang gawin ang mabibigat na trabaho at may mataas na market value. Isa na siguro sa pinakakilalang breeding slave ay si Roque Jose Florencio o mas kilala bilang PataSeca, ang napilitang maging ama sa 249 na mga bata sa iba't ibang mga babae at maituring na direktang ninuno sa humigit kumulang 30% ng populasyon ng Santa Eudoxia, São Carlos, Brazil. Ipinanganak si Roque Jose Florencio o PataSeca sa Sorocaba, Sao Paulo, Brazil noong 1828. Ipinagpala na may maamong mukha at may matipunong pangangatawan. Subalit isa rin siya sa maraming kapuspalad na Black Africans na kinidnap at nahiwalay sa mga magulang sa murang edad. Ngunit nang dahil sa kanyang kakaibang taglay na malakas na pangangatawan, pambihirang tangkad na umaabot ng 7 feet, maamong mukha at angking talino, napili si PataSeca ng isang mayamang magsasaka mula sa São Carlos na si Visconde da Cunha Bueno at binili upang maging esklabo, reproduktor o slave breeder. Bagamat maituring man ang buhay ng mga alipin sa mga panahong iyon na puno ng kahirapan, pang-aapi at pinagkaitan sa lahat ng karapatang pantao, subalit ibahin mo ang buhay ni PataSeca dahil sa kanyang kakaibang katayuan bilang isang slave breeder.
At partikular na binili upang makapag-produce ng maraming alipin. Nagkaroon ito ng magandang relasyon sa kanyang may-ari at tinatamasa ang magandang buhay. Nagkaroon ng disenteng tahanan, sapat na pagkain, nakatanggap ng regular health check-up at pinagkatiwalaan sa mga magagaan na trabaho gaya na lang ng pag-alaga ng mga hayop. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, gaya ng kanyang mga alagang hayop, masugid ring ginampanan ni PataSeca ang kanyang trabaho bilang isang slave breeder. Ang eksaktong bilang ng mga babae na kanyang nakasama o ang dalas sa mga tagpong iyon ay nananatiling walang nakakaalam. Gayunpaman, pinaniniwalaan na si PataSeca ay naging ama sa 249 na mga bata sa iba't ibang mga babae na karamihan sa kanila minana ang pagiging alipin at nakaranas ng hindi makataong pagtrato at sapilitang pinagtatrabaho sa murang edad, at ang ilan naman ay ipinagbili. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nakita ni PataSeca ang liwanag sa gitna ng dilim dahil matapos makapagbigay ng makabuluhang bilang ng mga supling para sa kanyang may-ari, nakatanggap ito ng kapirasong lupa at matapos na tuluyang maabolish ang pang-aalipin sa Brazil noong 1888 at nakamit ang kanyang kalayaan, natagpuan ni PataSeca ang kanyang pag-ibig sa isang babae na si Palmera na kanyang pinapakasalan at kasamang binuo ang pundasyon ng kanilang pamilya kasama ang 9 na anak. Well kaibigan, sa kanyang 130 taon na buhay, nasaksihan ni PataSeca ang ilan sa pinakamahalagang kaganapan sa kasaysayan ng Brazil, kabilang na ang Paraguayan War o mas kilala bilang the War of Triple Alliance noong 1864 hanggang 1870 na maituring na pinakamadugong digmaan sa kasaysayan ng Latin America. Ang coffee boom export noong 19th century kung saan lumakas ng husto ang ekonomiya ng Brazil. Ang pag-abolish ng pang-aalipin noong 1888 na siyang nagbigay sa kanya ng kalayaan. Ang pagbabago ng Brazil mula monarkiya patungong republika noong 1889, ang una at ikalawang digmaang pandaigdig noong 1914 at 1939, at nang itayo ang Christ the Redeemer sa Rio de Janeiro noong 1922. Ang kwento ni PataSeca ay nagsilbing madilim na alaala sa kilabot ng pang-aalipin, ang hindi makataong karahasan na humubog sa ating kasaysayan na nag-iwan ng malaking hamon na harapin ang masakit na katotohanan tungkol sa nakaraan at maghangad ng mas kapaki-pakinabang at patas na hinaharap. Ito ang The Epic Unlimited na palaging nagsasabing hindi limitado ang karunungan basta't pag-iisipan mo lamang ng masinsinan. Kaya, peace out!